So guys, tingnan natin yung dalawang uh, alaga ko. So, at uh, palagay ko uh, makikipaglaro na naman sa akin to ngayong umaga. So yun, check natin guys. Ayun. Yan ang Yachi ko ah. Ba't yan ganyan mahigayan? <laughs> Ay, may inabol. Ay, ano kaya inabol niya? O, Yachi, dito ako tuloy, oh. Dali, oh. Oh, dali. <laughs> Uy. Uy, si Ken ba? Oh. Oh, gusto makipaglaro dyan eh. Oh. Oh. Abot, abot, abot ang kamay, oh. Abot. <laughs> Abot. Abot. Abot, abot, abot. <laughs> Sabi ko na nga. Gusto makipaglaro niya. Gusto mo ba lumabas? Ha? Gusto mo lumabas? Ha? Oh, gusto mo lumabas? Yachi! Gusto labas? <laughs> Ay, nako, Yachi. Ang cute-cute mo talaga. Ito guys, yung isa naming kuan, uh, pusa. Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. Yan guys, oh. Di ba? Yan, si Ken Manami. So, hanggang dito na lang po at maganda magandang umaga po uli sa inyo. Bye-bye na po.